Hello mga kabayan, this is MJ, your OFW vlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, yung pag-uusapan po natin ngayon ang tungkol dito sa pabahay para sa mga OFW. So ano nga ba yung take ko sa topic na to? Nakita ko to sa Facebook at saka sinearch ko rin siya dito sa YouTube para malaman talaga kung paano ba talaga, paano ba magkakaroon ng isang OFW na katulad ko, kung pwede ba ako dito, at saka kung balak ko rin ba. So ito yung nakuha ko na information kanina sa napanood ko na video. Kung ikaw na nasa Pilipinas and gusto mo na mag-apply para hopefully mabigyan ka ng pagkakataon na magkaroon ng sarili mong ng unit mo. Kumbaga ganon. Dapat daw sa family meron kayong kahit isa lang na OFW. Tapos pangalawa, dapat wala kang lupa at saka wala kang sariling bahay. At saka pangatlo, dapat active member ka ng Pag-ibig Fund. May at least 2 years na nababayaran. Ngayon, for OFW naman, fill up ka ng form at yung form na yun makikita mo sa kanilang OFW Party List page. So punta ka sa Facebook, hanapin mo itong OFW Party List page and mag-fill up ka kung OFW ka. And then follow the process na lang daw kasi may step by step naman yun eh. Once na nasend mo na yung form, and then dun ka na lang din mag-message sa kanilang messenger. Siyempre dapat may Pag-ibig Fund ka rin ha. Kasi isa yun sa mga, kasi parang connected yata sila and then mas mapapadali kung meron ka nga daw Pag-ibig Fund. At saka yung babayaran, it depends sa uri ng bahay. Sa video na napanood ko kanina, ang example kunyari 1.4 na milyon na bahay ang makukuha mo. So, ang kwentada nila doon is mga nasa more or less 3,000 a month. And that's good for 30 years. Kasi dati daw, 25 years lang daw yung binigay nila. Pero ngayon gagawin nila na 30 years. So, yan yung mga information na nakuha ko kanina sa video na panood ko. Ngayon, ang ibibigay ko naman sa inyo is kung ano yung opinion ko about dito at kung magpa-process din ba ako kasi OFW din po ako. For me, sobrang makakatulong po sa ating mga OFW yung pagkakaroon or pagpa-process na magkaroon ng bahay. Kasi hindi naman tayo panghabang buhay dito sa ibang bansa. Uuwi at uuwi din tayo sa Pilipinas at mag-for good din tayo. At syempre, once na nag-for good na tayo, mas maganda kung meron tayong bahay. Pero in my case kasi, ako wala naman ako yung aking bahay talaga. Pero kasi, sa isip ko, actually mga kabayan, nakakatempo talaga siya. Kasi gustong-gusto ko rin magkaroon ng sarili ko talagang bahay. Pero naisip ko, magre-research pa ako, gagather pa ako ng maraming information about this. Kailangan kong maintindihan kung ano ba yung proseso nitong pabahay for OFW. Actually, hindi pa ako makapag-desisyon talaga <laughs> ngayon.
Pero who knows talaga? Let's see. Kasi wala akong bahay na under my name. But yung parents ko kasi, they're very much willing to share the house para sa aming lahat. And sa totoo lang mga kabayan, parang hirap isipin na lumayo sa lugar kung saan ako lumaki or kung saan malayo sa parents. I don't think kakayanin ko kung napalayo ako sa kanila. But who knows, baka magkaroon din ng pabahay for OFW sa mismong lugar kung saan talaga ako nakatira. And maybe at that time, maisipan ko rin kumuha. But right now, hindi ko pa talaga siya maiisip na gagawin. Pero sa mga kababayan natin, do your own research. Saka yung mga link ilalagay ko doon sa ating comment section or sa ating description box para madali nyong ma-visit yung page nila sa Facebook and doon mapaprocess nyo kung gusto nyo lang naman talaga. And mga kababayan, thank you so much for watching. And please support my channel by